Whew. Pawis din. Ha, galing po ako sa Ubal. Ah, nag ah, jogging po muna ako ah, saglit. Yun, maganda po kasi yung ah, araw ngayon. Hindi po gaano ah, malamig. Kaya may konti po tayong ah, pawis. So ngayon naman pauwi na po ako sa bahay para mag ano, para mag uh, umpisang uh, maglinis doon po sa ating uh, garden. So maganda kasi mag ano eh, maganda kasi mag uh, garden kapag uh, nakatakbo tayo, exercise ba. Unat-unat ng mga buto. Ang ganda ng araw. Saka yung langit kulay blue. Oh, walang ano, walang ulap. Oh, yan tayo daan. Pagka uh, tapos ko pong uh, tumakbo kanina, nag uh, start na po akong mag uh, linis dun po sa ating uh, garden. Tapos yun, pagtapon ko po ng uh, basura, sinabay ko na po yung uh, paghakot ngayon ng ano, ng uh, lupa dito. Ayun oh. Isang uh, isang uh, balik pa lamang po ito. Ayan oh. Ayan, so mga dalawang balik pa po siguro uh, tapos ko ng uh, lagyan to. Pero ngayon hindi muna kasi linisin ko pa to. Yung sa gilid kanina, yung nandito. Ito. Tanggal ko na yung mga ano dyan, oh. Yung mga uh, sili. Pati yung mga talong doon. Ayan. Nalinis ko na po kanina. Ayan, pati yung ampalaya sa gilid, alugbati. Ayan. Natanggal ko na po. Tapos ang ibang basura natin, naitapon ko na sa compost. Tapos sa uh, compost uh, bin po natin doon. So ayan. Ayan. Malinis na oh. So may mga iniwan ako dito. Titingnan ko kung may laman to. Kamote to eh. Ah, walang laman.
Wala. Kamote ito eh. Yan. Kahit sa ilalim wala oh. So hindi siya nagkalaman kasi panay, ayun, may ka, <laughs> ang liit. Tinatalbos po kasi natin eh. Diba? Yan naman ang ano eh, ang uh, kamote pag kinukuha na ng talbos, hindi siya nagkakaroon ng uh, laman. Ay, liliit. Yan oh, ang liliit niya. Meron siya pero maliliit. Hindi ata pwede makapang ano ah. Ayun. Alanganin sa ano. Alang, ayun. Alanganin eh. Ah, pero pwede na siguro to. Wala nang balat-balat. Diretso kain na lang. Sayang naman itapon. Mahal-mahal ng kamote eh. Yan. Konti lang ang laman. Wala. Meron, meron. May iba, wala. Yan. Kuha kaya tayo ng ano. Ayun no, parang meron no. Kuha tayo ng pala. May pala. Ayan. Kutsarang maliit. Ito. Subukan natin yung parang makakaano tayo ah. Parang pwede tayong makadali dito ah. Subukan natin to. Ayun oh. Ba. Pwede yan. Sayang. Ba, pwede oh. Hugasan lang yan. Tapos, lagay sa kaldero. Tawag dito, nilaga. Ayun. Meron din pa isa-isa. Maliit nga lang. Ah, ito medyo malaki. Ah, pwede. Harvestin ko lang saglit. Meron palang laman eh. Ayun, may naputol oh. Meron siguro yan. Ganda ng lupa. Ano yun? Ayun. Ay, wala. Liit. Hmm. Harvest ko lang saglit mga kagulay. Baka makaipon tayo eh. Pang nilaga. Pwede na to. Maliit nga lang. Pero kung hindi siguro natin tinalbusan to, medyo malaki. Ayan oh.
Walang gaanong uh, laman. Ito lang siya, oh. May isang malaki. Yung iba maliit na. Pero talaga pa rin uh, halutuin yan. Sayang naman. Makatikim man lamang ng uh, fresh na kamote galing sa ating uh, garden. Ito sana magandang pangtanim mo. Kaya lang matagal pang spring eh. So, lutuin ko yan mamaya. Hindi ko pa na tapos yung ating uh, pag uh, lilinis po sa ating uh, garden. Medyo marami talaga ng ano lilinisin dati. Isang uh, weekend lang pagka nilinis ko tapos lahat. Pero ngayon uh, hindi ko na ubos na magawa lang po. Yan tayo dito. Dito oh. Yan po tayo dito. Yan yung ating ano, sunflower dyan oh. Linis na. Pati dyan yung mga kaninang mga kamatis na linis ko na rin po. Bigay na yung ating sapatos ha. <laughs> Look at, look at my shoes.
Oh yeah.
<laughs>
It's broken. <laughs>
It's smiling.
What?
<laughs> It's smiling.
Oh.
<laughs>
I
So ayan, where's Marco?
don't know.
Don't know. So ayan yung ating uh, garden oh. Maaraw. Ganda yan, tapon. Tapos yan, gawin nating uh, pataba.
Are you doing um like um like the new garden, like because like yeah?
I, I'm cleaning. I'm just like vlogging about cleaning and making a new raised bed.
Uh-huh.
Ayan, as Marco is coming. Did you bike?
Yeah.
How is it?
Okay.
Yeah, it's fine. Yeah, that's our garden.
And and also we figured out why they're not here.
Why?
Because um they went to like yeah the farm.
Oh, the farm?
Be the they go to the um the hill. Correct? I mean I mean I mean uh,
No, not
Chicken farm?
no.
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 Like um like the like Halloween park.
Maybe old McDonald had a farm.
Oh, for the pumpkins?
Yeah.
Are you going to buy pumpkin?
Pumpkin patch.
Oh, okay.
Yeah.
I, I really want to go there.
Yeah, we never go there.
Yeah, never ever ever.
Oh, yeah, I don't know where it is.
Yeah.
Do you know where?
Probably in Brandon maybe?
I know.
Or, or maybe in out in the country.
I'm, I'm not sure, yeah.
Like a little bit in the country, probably, right?
Yeah, maybe we're gonna go try to go in there. I don't know.
I don't know if there's...
It's Monday tomorrow, so.
Yeah.
Papa,
School day.
Yes, sir.
I got a knock knock joke.
Okay. What is it?
Um, what was it? You already know this one. Wait, do you remember?
Okay, can I?
Um, will you remember me in a...
I'm, I'm not sure.
Wait.
Okay, say knock knock first, remember?
No. Will you remember me in a minute?
No.
How? Will you remember me in a... You have to say yeah.
Oh, yes, okay.
Will you remember me in a... In a minute?
Yes.
Will you remember me in an hour?
Yes, of course.
Will you remember me in a, in a day?
Yes.
Will you remember me in a week?
Yes.
I think you forgot.
Yes.
You forgot!
Yeah, because you said yes.
What do you mean you forgot?
You, I think you forgot, and then you said yes to it.
Oh, I'm supposed to say no.
Oh my God.
<laughs> I'm supposed to say no, right?
Uh, uh.
Okay, okay, sir. Yeah, so yun yung ating mga kids, ayan. Lumabas ng uh, bahay para mag-laro uh, at uh, mag-bike po.
Oh, this one's white. This one's very white.
Yeah, so wait, it's inside.
Yeah.
Yeah, so I think I'm gonna end this vlog right now kasi ayan, tapos naman tayo maglinis. So bukas na lang po eh, pagpapatuloy ang aking pag-lilinis sa ating uh, garden.
Yeah.